Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon kaming napakatamis na kwento. Ang Olympic champ na si Carlos Yulo at content creator na si Chloe San Jose ay nagdiriwang ng kanilang ika-negatibo lima anibersaryo. Kaya binibigyan ka namin ng eksklusibong breakdown ng kanilang paglalakbay, mga pagmumuni-muni, at kung paano patuloy na umuunlad ang pag-ibig sa isang mundong may mataas na pagganap. Noong dalawang libo at dalawampu, naging romance ang isang fan mail, nagpadala si Chloe ng isang simpleng "Hi, I'm a fan po" kay Carlos, at nagsimula ang kanilang long distance relationship. Si Chloe na nag-aaral sa Australia, si Carlos ay nagsasanay sa Japan. Nagkita sila ng personal sa dalawang libo at dalawampu't dalawa A Games sa Vietnam. Ang pag-ibig ay lumipad sa mga kontinente. Pinahahalagahan ni Chloe ang malakas na komunikasyon para sa kanilang pagsasama-sama, mula sa taos-pusong mga liham, hindi pa salitang senyales, kahit na mga TikTok duet. Ang komunikasyon ay susi. Kinikilala din namin ang pagkakaiba at pagkakatulad ng isa't isa. Sa talagang pagpiling lumaki ng magkasama, itinigil pa ni Chloe ang kanyang pag-aaral sa Australia para suportahan si Carlos sa panahon ng paghahanda sa Olympic, mga kampo sa pagpaplano at pasayahin siya. Pag-usapan ang tungkol sa dedikasyon. Para sa kanilang lima-year anniversary sa Tagaytay, nagbahagi ng taos-pusong mensahe ang mag-asawa. Isinulat ni Carlos kung paano sila nagpunta mula sa matatamis na salita tungo sa matamis na halik at nagpasalamat kay Chloe bilang kanyang anghel na nagdala ng saya, hamon at pagpapala sa kanyang buhay. Mula sa palitan ng mga matatamis na salita papunta sa mga matatamis mong labi, Chloe. Matamis niyang pinagnilayan ang kalahating dekada ng pag-ibig, pagtawa, aral, at pag-asa sa isa't isa. At mas marami pang mag-book ng flight na mga pakikipagsapalaran ang naghihintay. Paulit-ulit na kinikilala ni Carlos na sinusuportahan ni Chloe ang kanyang kalusugang pangkaisipan, pinagkakatiwalaan siya sa pagpapanatili sa kanya sa ilalim ng presyon sa pagsasanay sa Olympic. Sinabi niya na ang kanilang relasyon ay nagdudulot ng kapayapaan at pagganyak at tinulungan pa nga siya ni Chloe na matuklasan ang kanyang sarili sa kabila ng himnastiko. Nagdiriwang sila ng kalahating dekada, ngunit pareho silang umaasa sa spontaneity, paglalakbay at mga milestone sa hinaharap. Nagpahiwatig si Carlos ng mga adhikain ng pamilya, at gusto ni Chloe na manatiling saligan at pribado ang kanilang relasyon, maaaring maging ang kasal, kaya, ano ang matututuhan natin? Ang malakas na komunikasyon, mga pinagsasaluhang halaga, at suporta sa kalusugang pangkaisipan ay makakatulong kahit na ang isang superstar na atleta na mapanatili ang isang pangmatagalang, mapagmahal na ugnayan. Kung nag-enjoy ka sa breakdown na ito, pindutin ang like, subscribe, at comment ano ang paborito mong bahagi ng kanilang love story. Itatampok namin ang pinakamahusay sa aming susunod na roundup. Ipagdiwang ang pag-ibig tulad nina Carlos at Chloe. Pindutin ang mag-subscribe para sa higit pang nakaka-inspire na kwento ng mag-asawa.